Ako nga po pala si <clears throat> Almar Espanto. May asawa po ako, tapos may isa pong anak. Nalaman ko noon 2016 po ng May, birthday ko nga po noon, tapos namamayat po ako noon eh. Tapos siguro naawa yung misis ko sa akin na tinitingnan ako ng ganun, na inano niya ako na magpa-check up sa ospital. Tapos doon nga nalaman na <clears throat> mataas na yung creatinine ko. Sabi nga ng misis ko noon, naikwento na lang sa akin kasi hindi ko alam eh. Nagwala nga daw po ako na dahil mataas na yung creatinine ko. Kinabukasan na yun, dahil may butas na ako yun, dinialysis na po ako noon. Nasira yung mga pangarap ko. Nung nalaman ko na may sakit to, 2 years old pa yung anak ko noon. Iniisip ko noon, pag mawala ako mo, wala nang gagabay na ama sa kanya. Hindi po, natanggap ko na po na ganitong yung sakit ko na to. Time naman na yun na nanood ako ng TV noon. Panood ko yung, eto po yung magbubukas po yung Red Cross. So yun, pinuntahan ko dito. Palista po agad ako sa mga nurse.
Nandito po si Philippine Red Cross Hemodialysis. Ni-invite po namin yung mga pasyente. Alam po namin na mahirap po magpa-dialysis. Napakamahal po magpa-dialysis. Sa ibang center po, meron po itong mga cash out. So dito po wala. So yung quality naman po na binibigay ni Red Cross plus the service po behind the treatment, eh, maibibigay po namin sa iyo.
Dito po, 5 years na po ako nagda-dialysis dito sa Red Cross. Unang-una, wala nga copy dito. Maganda yung treatment dito. Kumpara dun sa pinanggalingan ko, maganda yung treatment ng dialysis dito. Nung pinanggalingan ko kasi para akong ang payat-payat ko. Kung sabi nga ng mga kapitbahay ko, parang hindi nga ako nagda-dialysis. Naisipan kong sumulat nung time na yon para po siyempre pasasalamat sa kanya na tinayo niya po tong naisip niya po tong dialysis center. Kasi maraming mga katulad namin may sakit na ganito na nangangailangan ng ganitong serbisyo. Tulad ko, yung inaasahan ko lang yung tindahan namin. Kung <clears throat> wala ito, nako, mahihirapan talaga ako. Ay, mensahe ko po, <clears throat> lalo na kay Senator Gordon. Sana po, magtuloy-tuloy lang po itong nyo, yung <clears throat> ito po, yung dialysis center nyo. Maipapangako ko lang sa pamilya ko, lalo na sa anak ko. Andito lang lagi ako para <clears throat> gabayan siya. <clears throat> Kasi may mga pangarap pa. <clears throat> <coughs> Pangarap pa ako sa anak ko. Mensahe ko po sa mga kagaya ko pong may sakit. Gawing parang lakas ng loob ng yung pamilya para mabuhay ng ano, tuloy-tuloy. Tapos kumapit lang po sa Panginoon palagi. Para po ano, kaya anumang problema na dumating, malalampasan po.